Sa solar system, ano ang kasunod ng Mars?
Jupiter! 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 Kulit mo ah, paulit-ulit ka.
Jupiter? <laughs> Tignan natin kung Jupiter. Jupiter nga ba? Pautang! <laughs> Ang sayang 1,000.
Ano yun?
Ano ang kasunod ng Mars pag nag-chat sa'yo? Mars, pautang!
Uy, Cholo.
Ay, tara. Tara, dali. Tignan mo. Sa solar system, ano ang kasunod ng Mars?
Boy, pang elementary?
<laughs> Oh. Oh, ano kasunod sa Mars?
Jupiter! Jupiter!
Jupiter?
Oo!
Sure ka na?
Oo!
Sa solar system, ano ang kasunod ng Mars?
Jupiter! Kulit mo ah, paulit-ulit ka.
Jupiter? Tignan natin kung Jupiter. Jupiter nga ba? Pautang! <laughs> Ang sayang 1,000.
Ano yun? Ano yun, Cholo?
Ano ang kasunod ng Mars pag nag-chat sa'yo? Mars, pautang! <laughs>
Tanga naman to, hindi mo naman sinabing ano, kalokohan. Akala ko naman,
Ano ang tawag sa bundok na may gulong?
yung anong bundok na may gulong?
<laughs> Oh, for 1,000 pesos yan.
Saan ka bakit ng bundok na may gulong?
For 1,000 pesos.
Parang tanga naman ang mga tanong nito eh.
<laughs>
Asa na naman ako dito? Ayoko na nga!
Ayun na, sa'yo 1,000 oh.
Wala naman ganyan eh.
Dali, dali. Ano ang tawag sa bundok na may gulong? <laughs> Meron yun.
Ano?
Si Ret?
Ano ba? Di ko naman alam yan.
Si Ret, tingnan natin yung sagot for 1,000. Sayang yung 1,000! Mountain bike! <laughs> Oh, di ba? Oh, mountain plus bike, may gulong yun. <laughs>
Puro katarantaduhan na lang.
Hayop na nakakalangoy, nakakalipad, nakakaakyat sa bundok, at nasa bukid. Hayop. Oh, ano nga hayop?
Swan!
<laughs> Bakit swan? Bakit swan?
Nakakalipad.
Nakakalipad.
Nakakalangoy.
<laughs>
Nakakapunta rin sa ano, bukid.
Tignan natin kung swan. Kung swan nga ba for 1,000?
Swan. Swan.
Isda, ibon, manok, at kalabaw! <laughs>
Uy! Ba't ang daming sagot?
Isda, lumalangoy. Ibon, lumilipad. Manok, nakakapunta ng bundok. Kalabaw, nasa bukid. <laughs>
Hindi mo naman sinabi na isa-isahin ko eh!
Ah, 1,000.
Paano ko makakakuha niyan? Wala akong makuha!
<laughs> Anong kuko ang lumalangoy?
Naiinis na ako, naiinis na ako! Oo, lumalangoy! Oo, lumalangoy!
Ano kuko na lumalangoy?
Tanga!
Ano, meron nga, for 1,000 yan, sayang mo, makakuha ka ulit.
Di ko alam yan! Di ko alam yan! Wala na ako nakuha!
Yes. Tignan natin kung anong kukuha na lumalangoy. Crocodile! <laughs>
Ano ba yan, Cholo?
Crocodile!
Kahit sino di masasagot lahat ng tanong mo.
<laughs> Wala siya nakuha. <laughs> Alam, makakuha ka ngayon ha.
Tanga-tanga to. Gigil na ako sa'yo, ah.
<laughs>